Yun, magandang araw sa inyo lahat at welcome ulit sa <laughs> panibago nating video. So, ayun na nga. Try natin, ano, balik tayo sa V2. Okay, yun, na-observe ko nga din nung previous, ano natin, previous game natin or yung previous video natin. Medyo matumal yung ating performance. Siguro ngayon, ano, we're going back to the basics ulit. Aaralin natin ulit yung ano, Axie V2. Okay, so isa sa mga na-point out na mistake ko, itong ano, itong <laughs> garish ko. Nalimutan ko yung ano, yung mechanics niya. Ano ba yun? Tignan mo, hindi ko na alam kung nasan yung garish. Ayun. Itong, ayan, ito. Yung Barb Strike na apply poison to target when played in chain. So, kailangan i-ano mo siya, i-play mo siya with another bug card from another Axie. So, kunyari, ito ang ano ko, eh, team natin. 'Di ba? Meron bang bug card dito? O meron naman yatang bug card. Bug card din yung ano. Tingnan nga natin kung meron. Baka yun ang mismong mali dun sa ginawa ko. View details natin. So, ito yung campaign. Ito yung jumping lason. Then, ito yung disable sword natin. Oh, wala yata tayong another bug card. So, pang ano natin to, pang origin natin tong Axie na to eh. Wait lang. Sino ba yung katim nito? Itim, asul. Ayun, mukhang ano, walang gana yung Barb Strike natin. Ah, ba't ganun? So, medyo mali. Yun ang mali natin. Dinamay kayo eh, no? Yun ang mali nitong lineup na to. Hindi talaga gagana yung Barb Strike. Okay, that's one mistake na nakita natin. So, pwede naman natin palitan ito ng ano. Ano ba maganda ipalit dito? So, dahil doon, palitan natin to si Team A. Edit natin siya. Let's remove this. Sayang to, jumping lason, ano? Hindi siya makakapag-apply ng poison niya. Well, okay pa rin naman. Playable pa rin naman. Although, hindi natin makukuha yung purpose niya to apply poison sa kalaban. Hindi siya talaga jumping lason. Jumping lang siya, no? So, maganda sana yung plant. Mayroon ba tayong ano? May isa pa ba tayong plant? Plant natin, edit. Okay, leaf bag. Merong ano, meron siyang, pwede natin palitan to na ito yung gamitin natin sa kanya. Okay, pagpalitin natin yung plant natin dito. Change natin into to plant. Kaso yun, kailangan ko gamitin yung leaf bag every time ayun, sige, para makapagpondo lang ng ano, makapagpondo lang ng poison. So, ayan, gamitin natin.
Yep. So, alright. Isa sa mga ano ko, no, sa mga hindi ko rin nagawa nung naglalaro tayo is yung pagbibilang ng cards. Hindi natin na nagawa. So, ayan, tara. I-ano natin. I-try natin <laughs> ulit. Ang kulit naman ng pangalan niya. Okay. So, double aqua yung ano natin. So, katulad nito, okay, wala pa namang kaso. Hindi ko gagamitin tong disguise kasi ano, no? Ano, no? <laughs> Hintayin ko yung ano, hintayin ko yung barb strike para naman sulit na sulit maka-poison. So, enter na lang muna tayo. Ayun, umatake siya. So, nakanakaw siya ng dalawang card. So, he has 3 cards again. So, ito again, kulang natin to dati. 3 cards, tig 3 cards kami. At tig 3 energy kami. So, ito na, pwede na tayo mag-ano muna. Pwede na ako magnakaw. Ako naman magnakaw. Eh, more likely, aatake na yan. So, gawin natin ito. Mamaya tayo magnakaw. Pag nag-try na siya mag-save ng card niya. So, may 3 energy siya, tandaan natin. Ayun, so sabi na gagamitin niya yung ano niya eh. Gagamitin niya yung kanyang, uy, grabe naman sa critical. Okay lang, nasulit naman natin yung poison. Okay. Nag-Ronin pa siya, no? Grabe talaga. Sinulit. So, meron pa rin siyang 3 energy. Tama ba? And, semi-wasted na yung ano, nangyayari sa atin. At, ayun. So, try natin. Daan na tayo sa ano, daan na tayo sa gitna. Ayan. Daan tayo sa gitna kasi baka, ayun, nag-save na nga siya. So, meron siyang maraming, ayun, isa pa sa ano, no? Hindi ko natandaan kung sino yung mga umatake sa atin. Anyway, sige, dyan na lang muna tayo. Save natin muna to. Then, carrot ang inaano natin, ang hinihintay natin na bitawan. Then, ano lang tayo muna. Pass lang muna tayo. Ayan. Baka hindi naman siya umatake. Ayun na, hindi na nga siya umatake. Goods. And marami siyang energy. I lost count na actually. So, gawin natin, probably ito na yung aatake. Daan na lang tayo sa likod. Daan na lang tayo sa likod. Then, pwede na yan. Ayan. Eto na nga. Bumitaw na siya. Kahit yung nakastan niya naka ano, bumitaw na. Uy. Grabe, critical pa. Critical pa nga. At least naka-atake pa tayo. Ayan, poison, poison lang. Walang barb strike, no? Hindi gumagana yung barb strike natin. And this is going to be a 1v3. Well, there's a possibility naman na maano natin to, magawa natin to. Kailangan lang natin siya i-hotbat. Dapat pala binitawan ko na ng isang hotbat kanina.
Yan. So, yun noon naman niya, wala naman masyadong ano, no? Wala naman masyadong gamit yung clamshell niya. Sige, tara. Ito lang muna. Shield na lang muna tayo. Pa isa-isa siya ng ano. Mukhang magtitipid siya ng energy and yun, patay na yung kanyang axie doon. At kagandahan, napigilan natin yung hotbot or yung ano niya. Di siya makakanakaw ng energy sa atin. So, safe yung ating, safe pa tayo hanggang mamaya. Sige, tipid lang tayo ng energy. Save up natin yung energy. Actually, may chance pa tayo dito eh. Nagpapakunat tayo. Then, save ng energy. Ayun, nag-miss. Then, carrot. Okay, marami siyang energy. It's okay. Mamaya, bubomba to. Pwede tong bumomba. Kailangan na natin antabayanan kung kailan yun. Ito, actually, I'm saving up energy para mamaya makapag-ano rin tayo. Ito, pwede na tayo mag-bind dagger. At para dalawa. Ayan. Ay, mali yung ano ko. Anyway, baka mapatay na rin naman. Ay, hindi natin mapapatay eh. Na ano ko, nagamit ko yung bind dagger ng mali. Mali yung order. So, makaka-atake. Ayun, nag-pass. Okay din. So, tayo, nagsasave lang tayo ng energy. And, Ayun, save lang tayo ng bind dagger. Dalawang bind dagger na lang siguro. Maganda kasi hindi tayo manakawan ng energy. And, na-anticipate natin yung ano nito ah, yung atake nito mamaya. Ayan. So, magpo 4 cards yan mamaya. Hindi ko alam kung kailan. Uy. Good thing umatake tayo. Masakit. Ito, mapapatay ba natin? Mukhang mali yung tansya natin ah. 86. Okay. Mukhang patay naman. Hindi na makakatake yung kalaban. Good. So, medyo panalo pa tayo yata dito pag gantong lagay. Bigayan na to pag ganto. Ano yun? Nagbag. Please wait a bit. Naku. Naku, nanalo na, natalo pa. Panalo na tayo dito oh. Naku po. Ano ba yan? Na ano pa? Na politika pa, hanip. <laughs> Panalo na, natalo pa. Panalo pa tayo dito oh. Sayang naman yun. Ay. Oh, yun. Ayun, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Binigyan. And, eto na. Mukhang panalo pa. Mukhang panalo pa. Kahit mag 4 cards to, kaya ba tayo nito? 3 cards nga lang na kaya niyang bitawan eh. Oh. Lam, 131, 131. Okay, 198. Buti na lang, ganun. Okay. So, wala na siyang mga card mamaya. Wala na rin siyang horn. Oranda na lang. Wala, panalo pa tayo. And, ayun. So, medyo effective. Base sa ano natin, sa MMR natin. <laughs> 1119, 1199 lang naman yung ano natin. And yun, hindi pa rin natin nagamit yung Barb Strike. Di ko alam kung mas effective ba tong plant na to. Since hindi naman natin i-maximize yung Barb Strike. So siguro ano natin to.
Ayun, so siguro kulang lang tayo talaga ng ano, ng card counting nung una. Mas gusto ko to kasi magkakaroon ng, hindi tama, mas tama yung ano, mas tama yung kanina kasi may chance tayo makanakaw ng energy doon. Ayan. So dito natin ilagay ito. Ilagay natin ito, change natin to. Kala mo talaga hindi pwedeng pareho gamitin eh, no? Ayan, save natin to. Hindi ko pa masyado napapractice itong isa. So dito muna tayo sa jumping lason. So try natin isa pa kung talagang ano, kung talagang gana. Ayan. So again, magpa-practice ulit tayo mag-count ng cards kung kaya. Okay, so goods to. Wala tayong pang-combo. Ito lang tayo. Then, zigzag lang naman yung ano niya. Actually, hindi. I-ano ko to. Ayan, gantuhin ko to. No, pwede. Para ito yung malason. Para mas mahina siya. Ayan. So, dalawa yung poison nung kabila. Diba? Maganda. Parang tama yung idea natin na yun. So, pahinain natin yan. Then, possible mataranta. Ganyan. Okay. So, pwede yan. Ayun na nga. Atake na. Kasi na-damage na siya eh. Matake na tuloy si tropa. Okay, may mananakaw ba tayo? Uy, wala tayo nanakaw. Ginamit niya. So, wala na rin siyang ano, energy. Wala. Okay, hindi tayo makapag-heal. Wala naman din tayong heal. Okay lang. And patay tayo. Hindi gana. So, goods. 2 energy siya. Nagamit niya lahat. Wala tayo nanakaw. So, lamang tayo in terms of energy. Pwede tayo mag-end turn. Yep. Unless, gagamitin niya ulit yung energy niya. Ayun, ginamit niya ulit. Okay. Nakaw. Ayan, gain energy siya. Then, pack. Alright. 2 energy ka ulit. Then, syempre ito. Pwede na nating ano to. Sa harap tayo dumaan. Total bag. Pwedeng likod eh, no? Pero, problema rin kasi ito. Masakit din tong Scarab, ah. Bubuhay ba? Parang buhay eh, no? Hatiin ko na lang. Ayan. Sige, yan na lang muna. Okay na rin. Grabe, nakatake siya. Sakit. May potential naman tayo maka 1v3. Uy, nakapatay pa nga. Thank you. Okay, okay na rin. Okay na rin. So, mukhang kaya naman na natin to. Disable. Then, Yeah, ganyan na lang muna. Save tayo energy. Tama lang yan. I-ano lang natin to, minimize lang natin yung capability ng frontline niya bago tayo mag full force. Uy, grabe, Tiny Dino agad. Malakas na ba yan? Malakas na kasi dulo na. Masakit yun ah. So, kailangan na natin patayin tong plant. Ginamit niya yung card niya dito. Then, ibig sabihin, meron siyang mga card dito na hindi niya magagamit. Lalo na itong kanyang wooden stab, tsaka ano, tsaka yung scarab niya, which is possible, wala na to. Overkill? Overkill ba? Okay lang. Ayun. Okay lang yun. Kasi pwede na siyang mag-card eh. Mukhang kinulang pa nga, di ba? Kapag-gain pa siya ng energy. So, meron siyang 4 energy ngayon. Pwede siya mag-full force. Nako, delikado tayo dito. Possible wala siyang card dito. Nandito yung card niya. So, ano pa rin natin to? Patagusan na natin. So, ang ano naman ito, 2 additional card. Patagusan na natin to. Mukhang ano, ganyan. Uy, yun. Wala siyang card dito, kaya nag-aano siya. Nagkukulit siya dito. So, 4, 6 energy siya. Marami siyang energy. Pero tayo ang mauuna. Yun yung maganda. So, isang card niya masasayang. Pwede siya mag-tiny swing. So, pakunat tayo. Kailangan natin na mas maging makunat. Ako, yun na naman si wait a bit. Ayan. So, magpapakunat lang tayo para hindi tayo magbenga ng Tiny Dino. Once ay, sakit. Kunat din niya. Ayan na, reflect. Maganda yung ano niya, maganda yung backline niya eh. Oh, may mga reflect, mapamili, mapaano. Oh, di ba? Oh. Yan. So, tamang-tama yung ginawa niya. Bulwark yung ano. Grabe ano, talo. Sakit, maganda yung ano niya, maganda yung reflect niya na ano, na backline. Pakalakas. Yun. So, dami nating ano, dami nating nare-refresh na mga lessons. Grabe, ito kagandahan sa V2 eh, no? Ano siya? Pag-aaralan mo talaga, uy, tira lang to, wala nang isip. <laughs> Grabe, sana nga. <laughs> Ayan. So, okay, interesting. Interesting cards. Sige, ano tayo? Yep, pwede tayo mag-hotbot, Bind Dagger, tsaka Champ. Para kung nanakaw man siya ng energy, hindi niya matuloy. Ayan, okay. Goods.
So, ito merong ano, no, dati pagkakatanda ko, ang ginagawa natin, or at least yung mga, ayan. Oh, okay to ha, dalawa energy. Okay. So, free energy yun. Goods. Tingin nyo ba atake? Hindi siya umatake kanina, no? So, yan. Maka-atake siya. Okay, good. Nakapag-depensa tayo. Wow. Ayun. Anyway, as I was saying, no? Dati or at least nung nag-aaral tayo, hinati natin yung ano, hinati natin yung phase nung laban into 3. Which is yung early phase, mid game, tsaka yung late game. So may ganun din dito sa Axie. Ayan. So ito nasa early pa lang tayo. Early, uy, grabe naman yung perch niya. Napakagandang ano, napakagandang pagkaka-perch pero hindi niya napatay. Goods. Ngayon, tayo naman, no? Ngayon, tayo naman. Kaya lang hindi tayo mabigyan ng ano, no? Hindi tayo nabigyan ng backdoor. Sayang. Ano kaya magandang gawin? Pwede natin to i-barb strike. Barb strike, barb strike. Patay na natin, no? Yan, siguro ganyan. Patay na lang natin kung mapapatay. At ayan, mukhang okay naman ng ano, kinahantungan. Then, pag namatay tong mid lane natin, papasok na tayo sa ano, papasok na tayo sa tinatawag natin na mid game. Uy, buhay. At ako na ang ano, nakanakaw pa tayo energy? Hindi. Okay lang, poison, goods. And ito na. Ito na yung ano, magandang <laughs> senaryo. Mukhang hindi tayo aatake or ano ba gagawin natin? Wala tayong card, ang problema natin. So, ganito na lang. Wala na to eh. Kaysa magpakunat ako dito, wala. Sayang lang energy. Pwede nga ako mag-ano eh. Actually, pwede sana ako mag-save up ng energy. Total, mauna naman ako dito sa beast. Sige. Wala naman din siya energy. Ayun na nga. Soul Star, goods. Okay, so tayo ang ano. Tayo ngayon magdidikta ng laban. Patayin natin tong... Pwede nating i-stun tong beast. Mukhang nasa kanya yung ano. Ayan, pwede na to. Ayun. Ano siya. Medyo talo pa siya dito. Kasi ang mangyayari dyan, ayun. Ayun na nga ba sinasabi natin. Medyo ano tayo dito. Panalo tayo dito. Pwede siya mag-pass. So tayo magpakunat lang. Hindi naman niya tayo kayang patayin eh.
Hindi aatake yan. Kung aatake, sayang kasi. Ayan. So, hindi niya mag-a-attack. Uy, umatake. Nice. Very smart. Buti lang nag-play tayo ng card ng ano, kahit papano. Which is okay lang. Hindi tayo nag-spend ng energy. Ngayon tayo makapagpondo ng mga dalawang ano tayo. Dalawa tayo na ano. Dalawang hotbot yung ginamit natin para sa maximize natin yung shield. Okay. So, pag hindi siya umatake or hindi niya kaya mag 4 cards, panalo tayo dito. Eh, kaya. Patay tayo dyan. 120. Talo. Pag ganun. Shoal Star. Uy! May piso! May piso. Wala siya cards. Makunat tayo. Kaya lang. Oh. Oh, dalawa. Nalito pa, oh. Oh, oh. Oh, oh. Panalo pa. Panalo pa. Ay. Hindi. Sayang. May card pa siya. Next week ko kasi wala siya card. <laughs> So, ayun. <laughs> Nakakatuwa naman tong ano. Anyway, mamaya tignan natin yung ano, no, yung update natin sa Origins, yung mga changes sa bagong patch. Yun ang pag-usapan natin. Maganda kasi yung post na nakita ko sa Twitter ni Tio. Ano siya, kompleto, detail yung ano sa mga interested mag-Origins diyan. I-cover natin 'yon. So, ayun lang guys. At yun, sana nag-enjoy kayo kahit papaano dito sa laro natin. So next time mag-stream na tayo. Baka starting Monday. Monday tayo mag-start para fresh. Yun lang guys, paalam.